To this video mga amigo, mamumulot tayo ng bunga ng tipolo. Sa mga di nakakaalam at sa nakakaalam, ito yung puno ng tipolo mga amigo, ayan o. Yan. Mas masarap pa sa mani ito mga amigo. Napakasarap ng ano ito, mas masarap pa sa mani. Namumulot kami, ayan o, ito na. Yan. Napakasarap nito. Kaya lang wala di pinapansin ng mga kuan dito sa kuan, pero nung kabataan namin sinasangag namin to. Mas masarap pa sa mani ito, walang binatbat ang mani dito, pati pili mga amigo. Napakasarap nito. Ayan, marami-rami na yung napulot ko. Ayun kasi yung puno niya na sobrang taas. Ayan o. Ayan. Nakandalaglag na, daming laglag. Ayan, pinupulot namin. Pinupulot ko kasi masarap sangagin to. Napakasustansya nito, walang binatbat yung pili dito at saka mani. Sarap ng buto nito. So sa mga nakakaalam dyan, o pa like naman sa video ito kung sino nakakaalam na masarap yung ano nito, nakatikim na. Tipulo ang tawag sa amin, tipulo. Daming buto na laglag oh. Ayan oh. Kalat-kalat lang. Ayan na itong napulot ko. Ayan oh. Dami na yan. Ipunin ko, sasangagin ko yan. Oh. Di nila pinapansin ng mga ano rito, di na kinukuha. Sayang to. Tumutubo na lang to dito. Ayan oh. Ayan. Sarap nito. Walang binatbat yung mani dito mga amigo. Mani, pili, wala. Sisiw lang dito. Napakasarap ng sangagin nito. Nung kabataan namin, kumuha ka, kinakain kasi ng ibon to, tapos nilunok ng ibon ng buo, tapos pag tinatain nila, pag iniipot na, buo pa rin. Yun ang pinupulot namin. Sinasangag. Napakasarap ito talaga, galing sa puno oh. Ito dami. Sayang lang to pag hindi na ano, di man kasi nila inasikaso rito, parang walang pakialam sila dito sa bungang to.
Kaya yung mga kabataan kasi ngayon puro cellphone na lang, hindi wala nang kuan, pero ito masarap talaga to. Tumutubo na nga lang yung iba oh. Yan. Ipunin ko to padami bukas, marami na namang laglag nito. Marami na yan. Marami na yan oh. Walang binatbat yung ano rito. Mani at saka kuan. Pili, walang binatbat dyan. Sarap nito. Ayan, isang-isang bao na yung naano ko. Marami na to, malalim kasi yung bao na to. Marami pa rin oh, pero yung iba tumutubo na eh. Sayang lang. May tubo na yung iba. Ito yung kanyang bunga oh. Yan. O, sa mga nakakatikim nito, kaway-kaway dyan. Pa-like and share mga amigo. Yan oh. Dami. Dami oh. Nalalaglag lang kusa sa sobrang dami. So bukas marami na naman laglag nito bukas mga amigo. So mag ano na naman tayo. Sasangagin to eh. Napakasarap nito.
Laglag lang to sa puno. Ang taas na kasi ng puno na to. Ang gandang kahoy pa naman ito. Ang tawag nito mga amigo, tipo siya. Ewan ko sa Tagalog, anong comments kayo kung anong pangalan yan. Antipolo siguro. Ano ko lang yung antipola pero di ako sure kung antipolo tawag nito sa Tagalog, pero sa amin tipo. Ayun, haba ng puno. Isang bao na yun ang ano ko. Pulot. Ang dami pa rin. Kaya lang iba may mga tubo na eh. Yan. Oh, may tubo na nga oh. Tubo na yung iba. Napakasarap nitong ano na to. Kaya lang seasonal kasi din to pagka namunga. Seasonal, hindi siya araw-araw namumunga. Kumbaga yearly, taunan. Yan. So update na lang tayo mga amigo no pag sinangag ko na to.